Hi guys! So for today ay maaga nga kaming nagising nitong mga bata dahil it's a very special day para kay Kuya Remz namin dahil today is the first day ng kanyang job training. Magkakatrabaho na yung panganay ko mga mi, parang kailan lang. Oh my gosh, ang bilis talaga ng panahon. So hayan, pagkagising nga nilang dalawa, sabi ko kay Kuya mag-breakfast muna siya kasi sasabak siya sa unang training ng kanyang trabaho. And also, hindi niya rin alam kung anong oras sila matatapos, kaya sabi ko sa kanya, mas maganda talaga na may laman yung tiyan niya. Anyways, habang kumakain nga itong aking mga junakis, naligo na rin ako at pagkatapos kong maligo, hinanap ko na itong James kasi sabi ko, kailangan ko na nga siyang paliguan dahil 8:30 na ng umaga, so dapat 10 minutes before 9 ay nandun na yun si Kuya Remz sa kanyang trabaho. And guess what mga mi, dito ko na naman nga siya nadatnan sa kanyang kwarto, nangangalkal na naman dito sa kanyang mga damitan. Si James kasi mga mi, meron talaga yan siyang paborito na medyas na gustong-gusto niyang sinusuot, na gusto niya araw-arawin niyang isusuot. Kaya kung nakikita nyo, kinakalkal niya talaga kung nandyan nga yung hinahanap niya. Kahit sabihin ko na wala dyan, na nasa washing, na kailangan labhan ni Mami. And finally mga mi, after a few minutes na encourage ko nga rin siya na sumuot lang muna ng ibang medyas kasi sabi ko sa kanya, maglalaba pa yung kanilang yaya. Charot! Pero parang hindi nga talaga siya naniniwala sa akin mga mi, kaya tingnan nyo, chinek niya talaga dyan sa mga sinampay ko sa sala kung nandyan nga yung hinahanap niya. Pero unfortunately, hindi nga niya nakita, kaya sabi ko sa kanya, let's go to the room at magpili ka na ng isusuot mo. Alam nyo kasi mga mi, 3 taon pa lang tong James namin, pero gusto niya, siya na yung pumipili ng isusuot niya araw-araw. Yung gusto niya, ngayon yellow, gusto niya bukas pula, the next day blue. Pero ang kagandahan lang dun mga mi, kasi hindi naman siya naghahanap ng wala. Kung ano lang yung mga binili namin sa kanya, doon lang siya pumipili. So wala naman sigurong masama doon. Kasi ganyan talaga yung mga bata eh, 'di ba? Gusto nila pa iba-iba araw-araw, lalong-lalo na sa mga laruan, sa mga damit. And of course, kung pumipili naman yung mga anak natin na nandyan lang din naman yung gusto nilang isuot o yung pinipili nila, so bakit natin ipagkakait sa kanila yun, 'di ba? Kaya ako naman mga mi, hinahayaan ko na lang si James na pumili kung ano yung gusto niyang isuot. Kasi after that, makikita ko talaga sa mga ngiti niya, yung sobrang saya niya na hinayaan ko siyang pumili. Mga kunting bagay at maliliit na bagay na makapagpasaya sa mga anak natin. Bakit natin ipagkakait kung kaya lang din naman natin, 'di ba? Yung masama lang naman doon kung isuspoil natin yung mga anak natin na alam naman natin na hindi natin kaya or malayo sa kakayahan na magagawa natin. Anyways mga mi, balik nga tayo dito kay Kuya Remz. So magkakatrabaho na nga siya at kung nakikita nyo, sobrang bata pa niya, 'di ba? Dito kasi sa Australia mga mi, ang pinakagusto ko talaga dito ay yung 15 years old ka pa lang, pwede ka nang mag-apply ng trabaho. Usually sa mga fast food like McDonald's, KFC, Hungry Jack's, sa mga maliliit na shops like pizza shops, sa mga cafe, maliliit na restaurants, Although na hindi naman ganun kalaki yung magiging sahod nila, pero okay na rin na makapagtrabaho sila after school and ma-provide na nila yung mga personal needs nila, makapag-ipon na sila ng konti. Dito kasi mga mi, ibang-iba talaga kapag may anak ka. Usually, yung mga anak nila dito, 18 years old pa lang, humihiwalay na sila sa kanilang mga parents, bumubukod na, nagiging independent na. Hindi katulad dyan sa atin sa Pilipinas na hanggang sa hindi ka pa nakakapag-asawa, pwedeng-pwede ka sa bahay ng nanay at tatay mo. Dito naman hindi, maagang nagiging independent yung mga bata dito. Pero dito sa Australia, na-notice ko naman sa 6 years ko na dito, yung mga Pilipina dito na may mga foreigner na partners, hindi nila agad pinapahiwalay yung mga anak nila. Kasi syempre tayo, kahit saan tayo pumunta na lupalop ng mundo, nananalaytay pa rin talaga sa dugo natin yung kulturang Pinoy. And then, swerte mo na lang talaga kapag nakapangasawa ka ng puti na iintindihin ang kultura nating Pilipino. Kasi alam naman talaga natin na magkaiba talaga ang kultura nila kaysa sa kultura na kinalakihan natin. Anyways mga mi, hinatid nga namin dito si Kuya Remz at dahil cafe nga yung pagtatrabahuan niya, kaya nagkape muna ako dito. At itong si James naman, binilhan ko nga siya ng cookies. Gusto ko pa nga sanang magstay dito kasi para bang feeling ko kinakabahan nga yung Kuya Remz namin. Kaya siguro makakatulong kung nakikita niya kami sa konting panahon. Kaya lang itong bulinggit James na to, tinuturo niya at tinatawag yung Kuya Remz niya habang tinitraining. Kaya naman sabi ko sa kanya, tara na, maglakad-lakad tayong dalawa. Buti na nga lang ngayon mga mi, maganda naman yung panahon at kahit medyo may kalamigan nga okay lang kasi masikat nga yung araw. At habang naglalakad nga kami nitong bulinggit James, hayan napadaan kami dito sa maliit na ilog. Tapos hayan, nag-bird chasing na naman siya. At saka mga wild ducks yata yan, pinaghahabol niya. Mahilig kasi talaga yan siya maghabol ng mga birds, wild duck. Kaya naman hayan, hinahayaan ko lang siya dyan na magtakbo-takbo. Tapos maya-maya lang, nakikita ko siyang tumatakbo. And then, bigla siyang bumalik mga mi, hinabol pala siya ng goose. Sobrang tawa ko talaga dyan sa kanya mga mi, hindi talaga ako makamove on. Hindi ko kasi talaga alam na meron pala dyan sa likuran. So sobrang takot nga niya, umiyak talaga siya. Kaya kinomfort ko na lang. Tapos sabi ko sa kanya, wala na ngayong humabol sa kanya. At hayan, naglakad-lakad na lang kaming dalawa. Kinukwentuhan ko na nga lang siya dyan habang naglalakad kaming dalawa at mayat maya lang naging masaya nga siya ulit kasi napadaan nga kami dito sa playground. Pero hindi nga rin kami tumagal dito kasi nga basa nga yung palaruan nila, lalong-lalo na nga yung slide, gustong-gusto sana niya maglaro kaya lang basa. Alam niyo ba mga mi, isa talaga sa pinakanagustuhan ko kay James yung pagiging malambing na bata. Lalong-lalo na kapag naglalakad kami, nakakita siya ng flower, bibigay talaga niyan sa akin, sasabihin niya, "Mom, flower!" Tapos 'di ba nakaka-touch talaga kasi bigla kong naiisip na buti pa itong bata nagbibigay sa akin ng flower. Pero ang tatay nito mga mi, oh my gosh, palilipasin talaga muna yung 2 taon bago ako bigyan ulit.
Anyways mga mi, medyo napagod na nga rin itong Bulinggit James sa kakalakad kasi siguro inabot din kami ng mga 2 hours sa paglalakad, paikot-ikot lang. And then pagdating sa bahay, hayan mi, kung nakikita nyo, pumapagpag nga siya dyan ng kanyang shoes. Kasi isa talaga sa Tagalog words na tinuro ko sa kanya yung pagpag, yung magpagpag ng kamay, magpagpag ng paa. So ngayon, alam niya na pag sinabi kong pagpag, alam niya na kung ano yung gagawin niya. So, slowly, tinuturuan ko siya ng mga Tagalog words kahit pakunti-kunti lang. So at least naiintindihan niya ako minsan kapag nagsalita ako ng Tagalog, naiintindihan niya yung ibig kong sabihin. Pagdating na pagdating namin dito sa bahay, dumiretso kami agad dito sa backyard kasi ang ganda talaga ng araw. Usually, kapag maganda yung araw tapos wala siyang pasok, pinapalaro talaga namin siya sa backyard para hindi naman siya maboring sa loob ng bahay. At dahil tirik nga yung araw mga mi, hayan yung mga sinampay ko nga sa loob, nilipat ko na sa labas para mabilis matuyo. Also, sumalang na rin ako ng mga bagong labahin kasi nga kapag autumn, minsan na lang talaga lumalabas yung araw. So kapag halimbawa isang araw na naglaba ako tapos walang sikat ng araw, sa loob ng bahay ko na lang yan sinasampay. So kung napapansin nyo minsan sa mga vlog ko or sa mga videos namin, usually nakikita nyo may mga sinampay ako sa loob ng bahay, diba? Kasi kapag gabi, gumagamit kami ng heater, so doon pa lang natutuyo na yung mga sinampay ko. At dahil doon, syempre nakatipid tayo ng konti dahil hindi ko na kailangang dalhin yung mga nilabhan ko sa laundry shop para ipa-dryer. Mula sa konting halaga na natitipid natin mga mi, pera pa rin yan. Malay nyo, dyan ako yumaman. Char! Anyways mga mi, hayan, tinulungan na nga rin ako ni Bulinggit James na magsampay dito. And of course, I'm so very lucky na naman kasi napakatulungin talaga nitong aking Bulinggit James. So paano mga mi, hanggang dito na lang ang aming mini vlog for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!